Araw-araw, may limampu't limang bagong kaso ng H I V sa Pilipinas. Kalahati nito mula sa mga kabataang edad labing lima hanggang dalawampu't apat ang Gen Z. Ang H I V ay virus na sumisira sa immune system. Kapag hindi naagapan, maaaring mauwi ito sa AIDS. Pero tandaan, hindi ito death sentence. Sa tamang gamot, maaaring mamuhay ng normal ang isang H I V positive. Ayon sa Department of Health, tinatayang aabot sa two hundred fifteen thousand four hundred ang bilang ng mga taong may H I V sa bansa bago natapos ang twenty twenty-four. Sa mga bagong kaso, ninety-five percent sa kanila ay mga kalalakihan. Pero bakit nga ba pinaka naapektuhan nito ang mga Gen Z? Ayon sa mga eksperto, maraming kabataan ang maagang nagsisimula sa sexual activity, kadalasan sa edad labing-anim hanggang labing-pito. Ngunit hindi agad gumagamit ng proteksyon tulad ng condom. Dagdag pa rito, ang paggamit ng social media at dating apps ay nagiging daan para sa casual encounters nang walang sapat na kaalaman sa safe sex practices. Maraming maling paniniwala patungkol sa H I V. Hindi ito nakukuha sa yakap, halik o pakikipagkamay. Hindi rin ito sakit ng isang grupo lang. Lahat tayo ay maaaring maapektuhan. Nagiging hadlang ang stigma at takot sa diskriminasyon sa pagsusuri at paggamot. May mga ligtas at epektibong paraan para makaiwas sa H I V tulad ng tamang paggamit ng condom at pag-inom ng pre-exposure prophylaxis o PrEP, isang gamot na iniinom bago ang posibleng exposure sa virus. Pareho itong ligtas, epektibo, at inirerekomenda ng mga eksperto sa kalusugan. Libre at confidential ang H I V testing sa mga health center at sa mga organisasyon tulad ng Love Yourself P H. Sa Love Yourself, simple lang ang proseso: pre-counseling, finger prick test, at post-counseling. Mayroon ding self-care kits para sa mga gustong mag-test sa bahay. Kung reactive ang resulta, huwag mag-alala. May libreng gamutan at suporta mula sa mga trained counselors. Sa tamang gamutan, maaaring maging undetectable ang virus. Ibig sabihin, hindi na ito naipapasa sa iba. Ang H I V ay hindi dapat ikahiya. Susi ang kaalaman at aksyon para mapigilan ang pagkalat nito.